Hello mga kasari, mga sisi ko. Good afternoon! Ayan, takpan natin ang aking kilikili dahil nahihiya ako. Kahit maputi yung aking kilikili, takpan natin. <laughs> Mga sisi ko, thank you, thank you so much sa lahat ng bumati sa aking kaarawan, pati na sa Facebook, Facebook, pati na sa Facebook page namin. Maraming bumati doon sa Reels, tapos sa YouTube, yung i-upload ko sa YouTube. Thank you, thank you so much. Hindi ko na sana i-upload yun kasi maiksi lang mga sisi. Hindi siya nakaabot ng eight minutes. Pero gusto ko lang din mapakita sa inyo kung ano yung handa ni Ate Rose ninyo. Simpleng handa lang naman. Siyempre, meron na tayong mga followers na nag-aabang kung ano yung iba-vlog natin. Siyempre, hindi naman lahat puro tindahan lang, di ba? Kung ano yung mga update sa buhay-buhay natin, siyempre, ipapakita din natin para hindi kayo magsawa, di ba? So, maiksing video lang yun kasi napagod na ako mga sis mag-vlog. Hindi na sana ako mag-vlog kasi nga ako ang nag-prepare lahat. Tapos, pagod na ako pero uh, nag-vlog talaga ako para kahit papano meron kayong makita kahit na maiksi lang. So, ulitin ko lahat ng bumati sa birthday ko. Thank you, thank you so much. So, mag-update tayo dito sa aming sari-sari store. So, ngayon ay puno pa naman. And alam nyo ba, meron akong in-order sa Tindahan Club. Tapos sabi ko kay Kuya Dave na wag niya munang i-display kasi iba-vlog ko pa sana sa inyo. Okay, so nag-order ako sa Tindahan Club. Tatlong order ang naganap. <laughs> Isa lang sana yon. Kaya lang, after one week, hindi pa dumating. So, kung hindi pala siya dumating, napakatagal, wag kang mag, uh, wag mong isipin na wala na yon. Meron pa pala hanggang naging tatlo. Akala ko wala na, nagiging tatlong order. So, buti na lang, ay yung ibang item ay hindi ko siya gi-check out. Pero may mga item talaga mga sisi na nagdobli-dobli. Kasi nga akala ko wala na yung, uh, na-cancel na yung first and second order ko. Pero sabi ng ahente na darating daw talaga, hintayin lang. Kaya ang tagal lang. Uh, ang uh, in-after ko lang doon ay yung Surf nila na powder na may plus one. Kasi nung last Sunday na grocery ako, walang plus one ang Surf. So ipapakita ko sa inyo mga sisi, nakasako yung Surf powder. So ayan mga sisi, o flex ko lang sa inyo. Itong mga Surf na fabric conditioner, ang benta ko nito is eight pesos. eight pesos na siya lahat ng fabric conditioner ko. Pero may free. Marami ang na-order ko. Nagkadubli-dubli. Pero sige lang, hayaan na lang natin. Kasi may free naman siya na isa. So aside sa kikitain natin, may plus one siya. So may black, may pink, and may white. So ang may free, itong red at saka ang pink. Ayan. So puno, punong-puno yung ating uh, sabitan. So gi-display ito ni Kuya Dave kanina kasi kalbo na ito dito na part, itong Surf na party. Pero dito naman banda sa ano ko, ayan. Oh.
Yan, sa Dell ko. Ayan, punong-puno yung Dell natin. Tapos ang Surf, ayan siya. So, marami. Uh, dito na part kasi nakahilera yung ating mga fabric conditioner. Tapos, ayan, sa Surf. Yan, kaya sabi niya kanina, gi-display na lang niya daw kasi dito sa part na ano, kalbo na. Okay, so dumako tayo dito mga sisi. Dito tayo sa likod. Kasi kanina may ahente na dumating yung Absolute. So doon talaga ako kumukuha sa kanila kasi five plus one. So anim na box to. Sa ahente, pag bibili ako ng limang box, may free sila na isang box. So ang benta ko nito four liters is sixty-five pesos. Ito kasing uh, Absolute na distilled, ito yung binibili para sa baby. Kaya yung mga uh, customer namin, ito yung hinahanap talaga para sa baby nila. So four liters lang muna yung binili ko kasi meron pa naman kaming six liters. So libre na siya isang box. Apat ang laman sa isang box. So may free ako na apat na tig uh, sixty-five pesos. Yan, ito pa pala yung ano ko, oh, hindi ko pa nabuksan mga sisi kasi na busy ako. Ito yung uh, organizer, yan, oh, stackable bin. Ito yung laman. So sa susunod na vlog, buksan na natin ito at i-arrange ko na dito. Hindi ko pa talaga natrabaho. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga sisi na na-order ko from Tindahan Club na may free siya. Dinamihan ko na talaga, halos abot siya ng isang sako. Oh. Nakasako na talaga siya. Pero hindi pa siya gi-display ni Kuya Dave. Buti na lang. Kailangan pa kasi siyang uh, gupitin kasi naka-scotch tape siya by, by pack. By pack siya. So may free na ano na isa. So ito ay mga fifty, fifty packs siguro. fifty na ganito yung nakuha ko. Kasi pag may ano, ito lang yung kagandahan, advantage mga sisi kapag uh, meron tayong ahente tulad dito sa amin sa Tindahan Club. Mini-make sure ko na kapag may free talaga, sunggaban ko siya. Ayan, kasi hindi lahat naman ng panahon na may free sa grocery. May mga marami pa akong item from Tindahan Club, kaya lang na-display na ni Kuya Dave yung iba. Ipapakita ko sana sa inyo. Ayan. So, dito sa taas, ayan oh, pakita ko sa inyo, yung red ko, walang free yan before nabili ko. Tatlong tie na lang. Ayan. Tapos, itong pink, mabenta din si pink. Before, nabili ko sa pink ay wala ding free, kaya dinamihan ko talaga. Kasi ang Surf, isa din yan sa mabenta dito sa tindahan namin, ang Surf powder. Tapos, ay speaking pala of itlog, ten pesos na ang benta ko sa itlog. Kasi nagtaas na ang itlog mga sisi, oh, X L. sampung piso na ang benta natin sa itlog. So, dito tayo na part sa mga powder. Ayan. Ayan, si Surf.
Ito lang naman yung mga powder na binibenta ko. Yan o, oh, Surf, ilang kulay yan. Hindi kumpleto ang kulay kasi ito lang naman yung mabenta. Surf, Wings, at saka Tide Ariel Breeze. Yung wings ko ay limang kulay yan. May blue pa doon na hindi ko siya na ano, nagupit. So dito sa amin, ah, kung ano lang yung mga nakasanayan talaga ng mga customer. So ito lang yung binabenta natin, di ba mga sisi ko? Kasi pag magbenta ako ng ibang mga powder tulad ng mga Pride, napakatagal maubos. So ito yung uh, super mabenta, kaya ito yung dinadamihan ko. Buti na lang may wings ang ano, ang grocery. Ayan. So marami pa naman tayong stock sa ngayon. Ito yung mga non-food natin area. Ayan, non-food. So sa ngayon ay puno pa. So mamaya ay magugupit-gupit ulit tayo. Yan, ito dito is mga non-food. Tapos sa taas, ganyan. Ayan. So kasama sa Tindahan Club itong Best Food. Ayan, kasama to. So thirty-eight ang, ah, twenty-eight lang pala ang benta ko. twenty-eight lang ang benta ko kasi ang puhunan niyan is nasa twenty-three, mag twenty-four ang puhunan nito. Ayan. So ito lang siguro muna yung i-update ko sa inyong mga sisi ha. Ito flat tops. Ayan. Hindi ko pa na ano. Nasa grocery ito mabili. Napakalaki. Wala ito sa grocery ang ganito kalaki. one hundred pieces ang laman. Mabenta ito mga sisi. So ngayon, after kong mag-vlog, ay mag-repack ulit ako ng mga gamis. Kasi uh, sa harapan ay konti na. So wala na tayong tinapay dyan. Ayan. Sa mga chichirya, ayan. Okay-okay pa naman. Ayan. So mga sisi ko, siguro ito lang muna yung update natin for today. Yan, at least meron akong ano, na i-update sa inyo. <laughs> Thanks for watching. Ayan, love you all mga sisi. See you next vlogs. Bye!